Kinailangan ng seven hundred fifty-five pesos na dagdag sa arawang sahod ng mga manggagawa para makapamuhay ng disente ang isang pamilya na may limang miyembro. Ayon kay Sonny Africa, Executive Director ng IBON Foundation, sa ngayon ay kulang na kulang o kulang na kulang ang umiiral na six hundred forty-five pesos na daily minimum wage sa Metro Manila. Batay sa kanilang computation na pagtutuos, sa ngayon ay nangangailangan ng isang pamilya na may limang miyembro ng one thousand two hundred twenty-five pesos kada araw na family living wage.
Sa computation ng IBON ng family living wage, yung kailangan ng pamilya ng lima, mm-hmm.
Mhm.
hindi naman maluhong buhay, yung medyo um, <laughs> relatibong stable, decente, na one thousand two hundred twenty-five.
Hmm.
Ang balanse nun, more or less seven hundred fifty-five pesos um, nationwide kailangan.
Hmm.
Aminado naman si Africa na hindi ito kayang ipatupad ng mga employer ng biglaan, pero bilang panimula ay suportado nila ang panukalang two hundred pesos across the board wage hike.
So para sa amin, pwede naman hakbang-hakbang yan.
Mhm.
Unahin yung two hundred pesos.
Mm.
Kapag may pera na sa bulsa yung mga manggagawa, papaikutin na sa ekonomiya yan, mas lalago yung mga negosyo, mas kakayanan magbigay ng magdagdag na sahod.
Ang tinig ni Sonny Africa, Executive Director ng IBON Foundation.